Hi mga lod guys, ayan, naglinis na nga si Mister ng isda at lulutuin namin yan ngayon. Yan ay prituhin daw niya. Ayan, ganyan din ba kayo mag ano guys, maglinis ng isda? Ayan o. Oh. Paglaking dagat ka talaga guys, sanay na sanay ka na maglinis ng isda. Kami kasi guys, lumaki kaming tabing dagat kaya alam namin paano kami maglinis ng isda. So, ayan naman guys, nandyan din ang aming lato. Ayan, napakasarap talaga ng lato. Masarap siya i-combine na may lato at may piniritong isda. Ang sarap niyan guys, promise. Sino pang hindi pa nakatry niyan, subukan nyo na yan. Siguradong mapapadami rice talaga kayo niyan. Ayan, at may kasama pa yung shell. Ayan yung shell na ginisa ng aking mister. Napakasarap naman talaga. Tayo ay maglafangan na naman at bundat na bundat na naman tayo today. Seafood. Ayan. Puro tayo seafood today. Mga lod guys, tayo ay lalafang. Ayan yung lato, oh, yung lato. <laughs> Ito pa yung ano namin, oh, yung shell at yung isda. Kain tayo. Kain tayo. Mm. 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 Kagat, kagat. Ay, maghangan mo ba? Mm. Sarap ng lato-lato. Lato-lato. Lapwaan. No? Mm. Mm. <laughs> Meat. Mm. Mm. Sarap na isda.
Magkano na kaya ito nito dito? Sarap ng lato. Sarap ng lato. Para sa ng piniritong isda. Mm-hmm.